Yo, what's up guys? Welcome back to my channel. At tayo ngayon nagbabalik sa prospecting. Okay, so ang update sa ating account ay tayo ay meron ng 366,000. At meron na tayong gems, ano ba tawag dito? Crystal, 281 crystal. So nakuha siya dito kay Vagra. Vagra ba yan? Vagrant. Gagawin mo lang yung quest niya, bibigyan mo lang siya ng kung anong ibibigay niya sa'yo. Like, ano, gold na ano, 1.5 kilogram, ganun. At nagbigay na rin ako ng ruby doon sa may ano, sa unang islang pinuntahan natin. Ayun, ayan, dyan, dyan. May nanghihingi ng ruby dyan, kaya nakakuha naman ako ng dalawang ruby eh. At kung nakita niyo yung post ko, may kita nyo, ayan sa baba. Nakakuha na tayo ng tatlong epic. Tatlong epic ba? Oo nga, tatlong epic, tapos ilang rare to? Apat na rare dito. At level 50 na din pala tayo. No? So, pwede na tayo ata pumunta sa kuweba dito. Yan, Crystal Caverns. Anong meron sa kuweba? Ako, hindi ko pa napupuntahan to nung nag-level 15 ako kasi grind ako ng grind. Okay, so wala. Huwag muna tayo dito. Huwag muna tayo dito. Huwag muna natin puntahan yan. Okay, dito muna tayo sa Rubble Creek. Creek ba? Okay, okay. Okay, so bumili din pala ako ng bagong sluice natin. Ito, yung gold. Sa atin yan, men. Yung pinakamahal na yung binili natin. At puno na to. Puno na to ng mga bato. Anyway, let's collect this. Ano bang makukuha natin dito? Wow! Isang epic! Ruby, ruby, blah, blah, blah. Okay, so tignan natin. Baka nakakuha tayo ng, ano to? Iridescent? Ano yan? Tama ba ako? Iridescent? Ito, irradiated. Ito, irradiated. Wala man lang akong nakuha isang legendary dun. Ha? Wala man lang akong nakuha. Kala ko makakuha na tayo. Okay, so bago na din pala ang ating pan. So, nakukuha siya sa shop doon. Wait lang, punta natin. Ito, itong shop na to. Ayan, kay shopkeeper. So, ito yung nabili natin. 1M siya. Tapos, itong susunod kong bibilin, yung Meteoric Pan. Ito yung pinakamahal sa kanila, no? Yung ice, ice ba yan? Ah, diamond. Diamond pa. 10M Potek. At ang current shovel natin ngayon ay itong pinakamura dito. Itong 320 na shovel. So, ito na siguro una ko bibilin. Ito na yung pangalawa kong bibilin dito. Wag na to. Ito na yung pag-iipunan natin. Okay, so let's continue para makaano tayo. Makaparami pa tayo ng pera kasi potek. <laughs> Oh, naghihirap na naman ako. So, kailangan uli natin magbato, men. Wait lang, hindi ko pa pala nalalagay yung ano ko. Yung gold sluice ko pa nga pala, hindi ko pa nalalagay. Okay, dyan ka muna. 5 minutes? Ah! Pag mahal, 5 minutes. Pag mura, 9 minutes.
Okay, so let's wash this ano dito, sa tubig na to. At let's see kung ano makukuha natin ngayon. Okay, another go. Ba't isa lang? Ba't isa lang nakuha? Ah, meron pa. Titanium, platinum. Okay, so tatlo. So nakakatuwa pala to pag mahal yung mga ano mo, mahal bili mo sa sluice, mas nababawasan yung ano nila, oras nila para makakuha ng ano, yung mga bato. Okay, so nakaipon uli ako dito. Then let's watch this. Potek na yan. Sana maganda naman ngayon, no? Sa sluice lang talaga ako yung mayaman. Pero ito naman, itong dalawang to, ayan. Itong dalawang to, tsaka yung tatlo, yung apat na rare ko, ay dito ko sila nakuha. At ano to, ay potek. Akala ko bago na. Uy, nakukuha tayo ng jade. Kaso uncommon lang ata yung jade eh. Ah, rare din. Oo nga no, rare nga pala. Electrified jade, nakuha pala tayo. Ganun. Uy, ano to? Uy, dalawa. Sapphire. Sabi na sapphire yan eh. Mga ano pa, nanguuto pa eh. So sa tingin ko, ibebenta ko na rin itong mga epic ko, no? Pati yung mga rare natin. Kasi matagal na silang nasa favorite ko eh. So, kailangan na nilang maibenta para ma-convert sa pera. At makabili na tayo ng ano, ng 4M. Ano to? Para saan to? Nakuha ko lang kanina yun eh. Sa daily login. Daily login ba yun? 2 times dig amount. Okay. Kaya pala. Kaya pala, ang bilis lang. Wow, ang dami natin titanium ngayon ah. Wow, let's go! Okay, isang gold. So sa tingin ko, pag nakabili na tayo ng shovel na meteoric, pwede na tayo sa cave. Tama ba? Or talagang level 15 lang talaga kailangan. Wala lang shovel pa, ganun. Wait nga, matry nga. Okay, so puntahan natin yung cave at tignan natin kung level 15 lang yung ano, yung requirements para makapag-dig doon. At sino to? May security guard pala dito. Hindi ko nakita. Okay, kausapin muna natin. You may pass. So, meron din ditong shopkeeper, ha? Oh, dito yung bagong pan. 35M Aurora pan, ha? Tapos dito merchant din. Head researcher. Anong meron sa head researcher? You can give them back to you. Okay, so yung kukuha natin, Azuralite ba yun? Ah, po, quest pala to. Okay, so may quest na tayo. Bagong quest. At ano to? Interact. Oh, Fortune River. Pwede tayo mapag-tele. Okay, so tignan natin pwede tayo mag-dig. Bawal pa. Oh, hindi pa ano, hindi pa masyadong maano yung shovel natin. Sabi na eh. At meron din pala ditong Divine Shovel, 40M. At ang tanong ko, makakuha ba tayo ng Azuralite? Itong Boralite and Starshine? Okay, so balik tayo sa pwesto natin kanina. Kung saan tayo makakapag-dig kasi mahina pa tayo eh. Kulang pa tayo sa lakas ng shovel natin. Okay, so balik tayo dito sa place natin kung saan tayo nagdidig. Kuha lang lang tayo ng mga buhangin. Okay, at nakapuno na uli ako. Then, let's watch this. At tignan natin kung ano makukuha natin. Uy, may nakalabas agad oh. Platinum. Platinum lang yung nadagdag. Potek na yan. Okay, so yun lang talaga nakuha natin. Okay, pwede na ba yan? Pwede na ba ibenta lahat to? Okay, hindi. Mag-ipon muna tayo ng marami. Gusto kong makita yung ano, yung maximum ng ano natin, storage. Saan ba nakikita yun? Oo, hanggang 500. Okay, so nakakuha 170 na tayo. At malayo-layo pa to.
Okay, so for the past 7 minutes or 5 minutes ba yan? I don't know. Ay, nakakuha na tayo ng 180. Ilan ba yung kanina? 180 pa lang, hindi pa umabot ng 200. Okay, so nakakuha pala ako ng malaking sapphire. Ayan, men, nakakuha ko ng malaking sapphire. Ang laki niya, no? Oh, wala ba kayong pake? Wala ba kayong pake? Pake. Okay, so naka 180 pa lang pala tayo in the past 7 minutes or 5 minutes. At oo nga pala, ngayon ko lang napansin, nag-level 60 na din pala tayo. Grabe, pataas na ng pataas yung level natin dito. Ano ba yung pinakamataas dito, men? 16, 26. 26 yung pinakamataas na level sa server namin. At ang pera ay 1.5B. Ang taas naman yan. Ano yung method mo? Paturo. Okay, siguro ubusin ko muna tong 8 minutes kung natitira yan. Pagkatapos niyan, benta na natin lahat ng nakuha nating valuables. Kasama na tong mga naka-favorite sa akin. Ay, hindi. Ilihiwalay ko pala yung mga yan. Okay, so let's dig na ulit. Grind lang ng grind. Ubus. At okay, so natapos na ang aking oras. So nakailan tayo? Uy, 263. So parang mas madami nakuha natin ngayon from 8 minutes. 8 minutes ba yun? 7 minutes. So naka 263 tayo from 180 to 263. Halos magti 300 na rin. Okay, so let's sell na ba to? Sell na ba natin lahat na nakuha natin valuables? Alright, so nakakuha din pala ako ng crystal kanina kasi natapos ko yung 30 minutes na paglalaro ata dito. Pag-stay sa game. Okay, naka 321 na tayo. Okay, so let's check. Tignan natin kung magkano ang valuables na ating makukuha ngayon. Okay, tignan natin. Magkano yan? Ah, 11. 11 lang. Di ba tayo mabot ng 1M man lang? Okay, sige. Hanggang 400. Okay, yes. Yes na natin to. 100K lang nakuha natin ngayon.
Ay, hindi! 1M na pala! Naka 1M na pala tayo doon. Visit, ang bobo ko magbasa ng number po. Ay, mabibili na natin tong golden shovel, oh. Kaso ito yung pag-iipunan natin. Huwag na tayo dyan. Skip na natin tong shovel na to. Okay, ito naman nakuha nating mga valuables na ano, rare at epic. Okay, so na-unfavorite ko na sila. And let's see kung magkano silang lahat. Okay, I'd like to sell all my valuables. Let's see kung magkano silang lahat. 300K? Ah, 300K lang. Okay, not bad. O, diba? 1.8 na tayo. So, 300K plus lang yung nakuha natin doon. Pero not bad. Kasi, mantakin mo, ilan lang yun? 6 lang ata or 8. Diba? Ganun na kataas yung nakuha natin. So, sa tingin ko guys, dito ako na ito tatapusin kasi ito lang kaya ng oras ko. <laughs> Gagawa pa ako ng assignment. And akala ko talaga, makukuha na natin ngayong video yung ano, yung meteoric shovel. At yun, dito ko na ito tatapusin guys. Sana nag-enjoy kayo. At huwag niyong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye!